Pagkain nating pang-araw-araw para maintindihan natin uh, paano ba natin sila nabibili at paano natin ginagamit. Uh, merong mga termino na ginagamit ang mga writers na maganda din eh, alam natin. Uh, meron tayong mga tinatawag na processed foods. Ano ba ang ibig sabihin ng processed foods? Ito kung giniling mo na yung iyong palay, naging bigas na, niluto mo na yung iyong mga binili, uh, o kaya dinilata mo na o inilagay mo na sa bote, medyo processed na yon. Ito yung mga pagkain, ang processed foods ay mga pagkain na idinaan sa makina o nilagyan na ng chemical bago ipakete. Halimbawa, yung gatas naging keso, na proseso na yan. Uh, ginagawa ito, ba't kailangan natin gawin? Eh, kailangan gawin ito para hindi mapanis o masira ang pagkain. Pamamaraan ito para ma-preserve o tumagal ang ating mga pagkain. Ano yung paraan ng pagpapatagal ng pagkain? Meron tinatawag na salting at saka sugaring. Ito yung paglalagay ng asin at asukal na nagpapatagal sa pagkain. Kalimitan ng mga processed foods ay ay meron ng mga preservatives. So, yung salt kasi, sugar, at yung mga iba pang chemical, preservatives ang tawag dyan. Food preservatives. Ito yung sangkap na nilalagay o inihahalo sa pagkain para tumagal ang pagkasira o pagkapanis. Halimbawa, anong mga tawag dyan? Sulfites. Ito yung nilalagay sa ubas. Pagkapitas, i-spray yung inyong ubas, at saka nilalagay din sa wines para hindi amagin. Nitrates at nitrites. Ito yung inilalagay sa processed meats. Diba yung mga karne, pagkapatay nung, kar- nung hayop, uh, kailangan mong lagyan ng nitrates or nitrites uh, bilang antibacterial agents o pangpatay dun sa bacteria na siyang sisira dun sa karne. Kaya lang nga, ang nitrites, kapag niluto mo, nagiging nitrosamine. So ito yung hindi maganda sa katawan ng tao pag, pag naging nitrosamines na, nagko-cause ito ng cancer sa iba. Yung food additives, ito naman another term din, ano? Food additives. Sangkap para sumarap at gumanda ang kulay ng pagkain. Halimbawa, yung mga pangkulay o food dyes, di ba nilalagyan ng dye o tina, yung mga pagkain para pumula. Katulad nito, gusto mo maging mapula. Or lalagyan mo ng itong donut, lalagyan mo ng high fructose corn syrup o yung asukal para uh, tumamis. Tapos yung mga nabibili natin sa grocery na mga pampalasa o flavorings, gaya ng mga buyon, yung mga naka-square, yung mga uh, pinapatak-patak natin dyan, tsaka yung mga powder-powder na nilalagay natin. Um, ang tawag naman dito, flavor enhancers, ine-enhance. Ibig sabihin, nagpapatingkad ng lasa. Ano yung mga halimbawa nito? Yung tinatawag nating monosodium glutamate or glutamic acid or vetsin in Tagalog. Ah, ito, sinasabi nila amino acid nga ito, pero para siyang neurotransmitter, may dinadala siya sa utak natin o nagpapadala ng mensahe sa ating utak. Ang glutamate kasi nakakalusot dun sa balot ng utak. Kaya may ilang tao na sumasakit ang ulo, hirap huminga, o kaya naman eh bumibilis yung tibok ng puso. Meron din kayong maririnig ng mga organic. Pag sinabing organic, pagkain, ito, ito dito, lumulusot yung glutamate o glutamic acid. Ngayon, meron din matatawag na organic, pagkain na hindi ginamitan ng pestisidyo or pesticide. At maririnig nyo um, yung word na trans fat. Ito ay proseso na ginagalaw yung pagkain. Noong nineteen hundreds, ginagawa na to para yung mga murang taba, eh, maitago mo as solid or buo. Hindi agad masira at hindi agad umanta. Halimbawa, ito yung mga margarina, yung mga corn oil margarine. So, bakit hindi maganda sa kalusugan ang, ang ilang, hindi po natin nilalahat, pero may mga ilang processed foods na kung palagi-palagi, yun lang yung kakainin natin. Ah, minsan, hindi maganda sa kalusugan, lalo na sa mga batang lumalaki. Kasi mga processed na pagkain at inumin ay napakaraming taglay na asukal o yung tinatawag na high fructose corn syrup. Ah, tataas bigla yung triglycerides mo. Isang form din to ng taba. Tapos lumalaban sa insulin at nagpapataba. So ito yung pag tumaba tayo, ito na yung dahilan ng pagkakaroon ng sakit sa puso, diabetes, katabaan at cancer. Yung mga kumpanya, ginagawa nilang parang rewarding yung pagkain, yung talagang pang-reward mo sa sarili mo, premyo para sa utak mo. Kaya, sumusobra yung pagkain natin. Pag sumobra, pag kinain natin ang kinain, ah, mas maraming calories, mas tataba tayo. At syempre, pag uh, processed foods, maraming chemical, preservatives, pangkulay, flavor, pang-texture, para masarap inumin. Kasama dyan yung mga inumin.
Tapos, usually, ang ginagamit nila sa mga tinapay, refined carbohydrates. So, biglang tataas yung asukal o insulin sa iyong dugo. At sa pagproseso ng pagkain, mababawasan na yung mga bitamina at mineral, bawas na rin ang fiber kumpara dun sa bagong ani ng mga pagkain. So, itong mga processed foods, mataas sa trans fats. So, ito naman, itong nakikita natin sa isang tray, ang tawag dito, real food or whole foods. Ito yung diretsong galing sa iyong taniman. Yan. Uh, kinuha mo sa iyong bukid, kinuha mo sa dagat, o sa ilog, presko, ito bagong patay na manok. Yan ang tinatawag nating real foods or whole foods. So sa ating mga nanay, alam ko, lagi tayong kulang sa oras ng pag-prepare ng pagkain ng ating pamilya. Pero kung may pagkakataon, ah, mas gamitin natin itong mga sariwang pagkain, yung bagong ani, bagong kuha sa dagat, bagong alagang mga manok na kinatay. So, ganun po ang ipinapayo natin. Kasi nga, pag puro uh, mga preserved or processed foods ang binigay sa ating mga anak, aba, eh tataba po sila.